Ano farm ni Dudong diri guys. Oh. Ito na nagunit manok. Ano siya guys. Farm ba diba? Farm. <laughs> o, o. nagunit manok. Ano na ilang manok guys. Nara yung papa guys. O oh, nangarit. Nangarit ug lubi guys. O oh, diba? Untol marag bola. O ilang mga manok o yung na o o diba muna si potoy nga yaga yaga on guys mara guys o diba ulti mo manigarilyo mag yaga ang baba ba nag aso aso o diba muna siyang agta diha guys dito kong punuan sa lobe mo siyang agta guys o ah. dara guys Gitu, una na pukul tusuk kay guys, sauna kay sundang, nara, siya guys. Oh diba, Ha? nagmanok oy. Mga no, guys. Mga git. na ni kaon. Mao siya si Dudong oh. Dudong kaog manok. Ay dag kaog manok, nagunit dag manok. Kaog manok pendam ay. Ah, di ba. Palo por Bye bye guys, thank you for watching. Mm -hmm.